Noong nakaraang linggo ay hinagupit ng bagyong Enteng ang Kamaynilaan at iba pang mga lugar sa Luzon. Narito ang mga celebrities na naapektuhan ng bagyo at ang kanilang mga karanasan. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na naapektuhan ng bagyong Enteng. Rica Peralejo. Si Rica Peralejo ay hindi nakaligtas sa epekto ng bagyong Enteng. Sa kanyang social media account, ibinahagi niya ang naging karanasan ng kanyang pamilya ilang araw bago tuluyang maramdaman ang hagupit ng bagyo sa bansa. Sa kasagsagan ng kanilang biyahe, biglang bumuhos ang malakas na ulan na naging hadlang para makapag-set up sila ng pagkain sa isla. Hindi nila inasahan na magiging senyales ito ng mas matindi pang pag-ulan na dadalhin ng bagyong Enteng sa mga susunod na araw. Nang makarating sa kanya ang balita na ang Bicol Region, partikular ang Caramoan at Catanduanes na kanilang pinuntahan, ay kabilang sa mga lugar na lubos na apektado ng bagyo, agad siyang nanalangin para sa kaligtasan ng mga tao doon. Bagamat nasa Maynila na siya, ramdam pa rin ni Rica ang epekto ng bagyo dahil tuloy-tuloy rin ang pag-ulan sa lungsod. Patuloy niyang pinaalalahanan ng kanyang mga followers na mag-ingat sa ganitong panahon. Marco Gumabao. Isa sa mga matinding naapektuhan ng bagyo ay ang probinsya ng Camarines Sur kung saan nagmula si Marco Gumabao. Sa kabila ng personal na pagharap sa mga hamon na dulot ng bagyo, hindi nagpatinag si Marco at piniling tumulong sa kanyang mga kababayan. Sa pamamagitan ng mga incentives ng local government, agad na kumilos si Marco kasama ang iba pang mga boluntaryo upang maghatid ng ayuda sa mga nasalanta. Nagsagawa ng agarang relief operations sa pangunguna ng mga kawani ng gobyerno na naging mabilis at organisado ang pag-abot ng tulong sa mga nangangailangan. Nagdala sila ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig at mga damit sa mga pamilyang nawala ng tirahan at kabuhayan dahil sa bagyo. Sa kabila ng mga hamon, ipinakita ni Marco at ng kanyang mga kasama ang diwa ng bayanihan. Isang katangian na tunay na nagiging buhay sa mga ganitong panahon ng sakuna. Sa kabila ng unos, patuloy ang pagkilos ng mga kababayan natin sa Camarines Sur para matulungan ang mga naapektuhan, patunay na sa bawat sakuna ay may pagkakaisa at pagtutulungan. Yeng Constantino. Kahit sinalubong ng malakas na buhos ng ulan na dala ng bagyong Enteng, hindi napigilan ang pagsasagawa ng concert ni Yeng Constantino para sa Tuna Festival ng General Santos City.
Ang bagyong nanalasa sa Luzon ay nagdulot ng masungit na panahon maging sa Mindanao, ngunit hindi ito naging hadlang para magpatuloy ang inaabangang pagtatanghal. Sa kanyang social media, nagpasalamat si Yeng sa mga taga-GenSan na kilala rin bilang Generals na dumalo at sinuportahan ang kanyang concert sa kabila ng malakas na ulan. Hindi rin nakalimutan ni Yeng na magbigay ng espesyal na pasasalamat sa mga naging bahagi ng tagumpay ng concert. Sa kabila ng mga hamon, ang dedikasyon ni Yeng at ng mga Generals ay nagpatunay na kahit ang pinakamalakas na ulan ay hindi kayang pigilan ang musika at ang masayang selebrasyon ng Tuna Festival. Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli. Kahit sa gitna ng malakas na ulan dulot ng bagyong Enteng na nanalasa sa Luzon, hindi napigilan si Sarah Geronimo na magbigay ng isang nakapigil hiningang performance sa kanyang concert para sa Tuna Festival ng General Santos City. Ang masungit na panahon ay nagdulot ng hamon sa pagsasagawa ng event, ngunit naging inspirasyon si Sarah para sa mga manonood na nagtiyagang dumalo. Sa gabing yon, ipinamalas ni Sarah ang kanyang talento at galing sa pag-awit at pagsayaw, lalo na ng kanyang kantahin ang sikat na awiting Maybe This Time. Napaindak at napabilib ang mga manonood habang hataw si Sarah sa stage na tila walang pakialam sa bumuhos na ulan. Ang kanyang enerhiya at dedikasyon ay nagdala ng sigla sa mga generals na sumusuporta sa kanya. Kasama ni Sarah sa pagbubukas ng selebrasyon ng Tuna Festival ang kanyang kabiyak na si Matteo Guidicelli na nagbigay din ng suporta sa kaganapan. Ang kanilang presensya ay nagbigay ng dagdag na kulay at saya sa festival na sa kabila ng masamang panahon ay naging matagumpay pa rin. Sa kabila ng mga hamon na dala ng kalikasan, ipinakita ni Sarah ang kanyang profesionalismo at pagmamahal sa kanyang mga tagahanga. Shamcey Supsup. Si Shamcey ay nagbahagi ng mga larawan sa kanyang Instagram stories na nagpapakita ng matinding pinsalang dulot ng bagyong Enteng sa kanilang tahanan. Sa mga litratong kanyang ipinost, makikita kung paano pinasok ng baha ang kanilang bahay na nagdulot ng kalituhan at pagkasira sa mga kasangkapan at loob ng kanilang tahanan. Ikinumpara ni Shamcey ang karanasang ito sa bangungot na dulot ng Tropical Storm Ondoy noong 2009, kung saan maraming pamilya ang nawala ng tahanan at ari-arian dahil sa malawakang pagbaha. Sa kabila ng matinding pagsubok na ito, nanatiling positibo si Shamcey. Sa kanyang mensahe, ipinahayag niya ang kanyang pag-asa para sa kaligtasan ng lahat sa gitna ng ganitong sakuna. Ang kanyang mensahe ng pag-asa at pagtutulungan ay isang paalala na kahit sa mga pinakamatinding pagsubok, ang pagmamalasakit sa kapwa at pagiging matatag ay susi para makabangon muli.
Ang pagbabahagi ni Shamcey ng kanilang karanasan ay nagbigay daan sa mas malawak na kamalayan tungkol sa epekto ng bagyong Enteng, hindi lamang sa kanilang pamilya, kundi pati na rin sa iba pang mga pamilyang naapektuhan. Sa kabila ng lahat, ang kanyang positibong pananaw at mensahe ng pag-asa ay nagbigay inspirasyon sa marami na maging matatag at patuloy na magdasal para sa kaligtasan ng bawat isa. Ella Cruz. Hindi man direktang naapektuhan ng bagyong Enteng, tila umabot na sa sukdulan ng pasensya ni Ella Cruz laban sa isang satire Facebook page na patuloy na ginagamit ang kanyang larawan at pangalan para sa maling impormasyon. Sa kanyang Facebook post noong Lunes, September 2, ipinahayag ni Ella ang kanyang galit at dismaya sa mga admin na naturang FB page na P-Pop Latest Chika Updates na umano'y nagpo-post ng pekeng balita na naglalagay sa kanya sa masamang sitwasyon. Sa isa sa mga post na nasabing page, pinalabas na sinabi raw ni Ella na hindi niya maintindihan kung bakit kailangan magsuspend ng klase dahil sa bagyo na sinasabing hindi dapat hadlang ang malalakas na ulan at hangin sa pag-abot mo sa mga pangarap mo. Matapos makita ang post na ito, mariing binanatan ni Ella ang page. Unang beses na pinost niyo ako, pinalampas ko. Pero itong pangalawa, di ko pababayaan. Dagdag pa ni Ella, direkta niyang pinuna ang siyam na admin ng page, partikular ang isang gumagamit ng alias na Mina Okada. Bagamat may disclaimer ang page na nagsasabing satire lamang ang kanilang mga post, ipinahayag ni Ella ang kanyang pagkabahala na marami pa rin ang madaling naniniwala sa mga nababasa nila. Bilang tugon, naglabas si Ella ng isang hiwalay na post kung saan isa-isang inilantad niya ang mga code na ginagamit ng siyam na admin ng P-Pop Latest Chika Updates at nagbanta na ipapakulong niya ang mga ito bilang bahagi ng kanyang pagtutol sa mga maling balita at paninirang puri. Pokwang. Sa kabila ng hindi pagiging malubhang naapektuhan ng bagyong Enteng, pinasilip ng komedyanteng si Pokwang ang kanyang munting paraan ng pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo na nagdulot ng malawakang pagbaha at pagkasira ng kabuhayan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Pokwang ang isang video kung saan makikita ang mga supot ng grocery items na nakahanda ng ipamahagi sa mga apektadong pamilya. Kasama rin sa nasabing post ang ilang mga kasamahan ni Pokwang na abala sa pagre-repack ng mga bigas na bahagi ng kanilang ipamamahaging tulong. Ayon kay Pokwang, ito ang kanyang little way para makatulong sa mga nangangailangan. Marami ang humanga sa kabutihang loob na ipinakita ni Pokwang. Kilala si Pokwang na laging handang tumulong sa mga nangangailangan, lalo na tuwing may kalamidad. Sa kanyang ginawa, muli niyang ipinakita na ang pagiging artista ay hindi lamang tungkol sa pagpapatawa o pag-arte, kundi pati na rin sa pag-abot ng tulong sa kapwa Pilipino sa oras ng pangangailangan.
Kiko Estrada and Cindy Miranda. Kanselado ang nakatakdang red carpet ng premiere ng pelikulang 40 noong Lunes ng gabi, September 2, 2024 sa Cinema 3 ng The Block SM North dahil sa malakas na buhos ng ulan at pagbaha na dulot ng Typhoon Enteng. Ang Viva Films, ang producer ng 40, ay nagdesisyon na ipagpaliban ang premiere ng pelikulang pinagbibidahan ni Kiko Estrada at Cindy Miranda bilang pag-iingat sa masungit na lagay ng panahon. Sa kabila ng pagkaantala ng premiere, tuloy pa rin ang pagpapalabas ng 40 sa mga sinihan. Ang pelikula na isinulat at idinirect ni Dado Lumibao ay isang romance drama na tumatalakay sa mga komplikadong relasyon at personal na hamon ng mga pangunahing tauhan. Bagamat nagdulot ng abala ang bagyo, inaasahan pa rin ng Viva Films na magiging matagumpay ang pagpapalabas ng pelikula, lalo na't pinagtambalan ito ng dalawa sa mga mahuhusay na artista ng kanilang henerasyon. Willie Revillame. Hindi na makansela ng TV5 management ang live telecast ng Will to Win noong Lunes, September 2, 2024 sa kabila ng mga aberya dulot ng masamang panahon. Maagang dumating sa Novaliches Studio ng Kapatid Network ang humigit kumulang 400 na tao na nagmula pa sa malalayong lugar para mapanood ang game show ni Willie. Matagal na nakaplano ang kanilang pagpunta at kahit may banta ng bagyong Enteng, hindi nila alintana ang pagod at gastos upang makasama sa live audience ng kanilang paboritong programa. Sa kabila ng hamon ng panahon, nagpasya si Willie at ang pamunuan ng TV5 na ituloy ang live broadcast ng Will to Win. Ayon sa kanila, hindi nila kayang biguin ang mga masugid na taga-subaybay na naglaan ng oras at pagod upang personal na mapanood ang programa. Ang desisyong ito ay patunay ng dedikasyon ng show at network sa kanilang mga manonood na handang gawin ang lahat upang mabigyan sila ng kasiyahan kahit sa gitna ng mga hamon ng kalikasan.